Kahulugan ng diamante sa panaginip. Ang mga diamante ay simbolo ng pagmamahal, kadalisayan at pangako. Sila rin ay simbolo ng kayamanan, katayuan at kapangyarihan. Ang mga panaginip tungkol sa mga diamante ay maaaring sabihin sa iyo ng marami tungkol sa iyong mga relasyon, iyong pagpapahalaga sa sarili at ang iyong mga pakiramdam ng seguridad. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang ilan sa mga posibleng kahulugan ng mga panaginip ng diamante at kung paano sila maaaring maging kapaki-pakinabang sa iyong buhay. Ano ang kahulugan ng panaginip tungkol sa mga diamante? Ang panaginip tungkol sa mga diamante ay maaaring mangahulugan na nakakaramdam ka ng pagnanais para sa karangyaan, tagumpay o kapangyarihan. Maaari rin ito magmungkahi na ikaw ay nahihirapan o nasa ilalim ng presyon. Bilang kahalili, ang mga diamante ay maaaring sumagisag ng isang bagay na may malaking halaga sa iyo tulad ng iyong relasyon o iyong pagpapahalaga sa sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga diamante na nahuhulog sa singsing. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga diamante na nahuhulog mula sa isang singsing, nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng insecure sa iyong relasyon. Maaaring maramdaman mo na ang iyong kapareha ay hindi ganap na nakatuon sa iyo o hindi sila namuhunan tulad mo. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nahihirapan sa mga responsibilidad ng kasal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamond ring. Kapag nanaginip ka ng isang singsing ng brilyante sa iyong daliri, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mahalaga at mahalaga. Maaaring maramdaman mo na ikaw ay pinahahalagahan at kinikilala para sa iyong halaga. Bilang kahalili, maaari rin itong kumatawan sa isang bagay na iyong pinagsisikapan, ngunit hindi pa nakakamit. Ang panaginip ay maaaring humihimok sa iyo na patuloy na magsumikap upang maabot ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa brilyante na nawawala sa singsing. Kapag nanaginip ka ng mga brilyante na nawawala mula sa isang singsing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng kawalan ng katiyakan o sa tingin mo ay hindi mo karapat-dapat kung ano ang meron ka. Maaari rin itong isang senyales na nakakaramdam ka ng panggigipit mula sa iba na tuparin ang ilang mga inaasahan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na ikaw ay nasa panganib. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng diamond sa wedding ring.
Panaginip na mawalan ng brilyante sa isang singsing sa kasal ay sumisimbolo sa damdamin ng kakulangan, kawalan ng kapanatagan o pagdududa sa sarili. Maaaring maramdaman mo na hindi ka sapat o hindi ka nasusukat sa iba. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng labis o stress sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na sa tingin mo mabuti ang iyong relasyon at tignan kung ito ba talaga ang gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting brilyante. Ang isang puting brilyante sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa kadalisayan, kawalang kasalanan at mga bagong simula. Maaari ring ito magmungkahi na ikaw ay dumaranas ng isang panahon ng malaking pagbabago o ikaw ay nasa proseso ng paggawa ng isang bagong simula. Ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na ang magagandang bagay ay nasa abot tanaw o ikaw ay may potensyal na makamit ang magagandang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa blue diamond. Kung nanaginip ka ng isang asul na brilyante, nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng pag-asa at optimistiko tungkol sa hinaharap. Ang asul na brilyante ay kumakatawan sa iyong pinakaloob na mga hangarin at mithiin. Ito ay isang palatandaan na ikaw ay nasa tamang landas at ang magagandang bagay ay nasa unahan mo. Ipagpatuloy ang mabuting gawain at huwag hayaan ang anumang bagay na makagambala sa iyong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng diamond sa engagement ring. Kapag napanaginipan mong mawalan ng diamond sa engagement ring, ito ay nagpapahiwatig na ang iyong relasyon ay nasa problema. Maaaring nakakaramdam ka na mapagkumpetensya o kawalan ng katiyakan at ang panaginip ay maaaring isang senyales na kailangan mong suriing muli ang iyong mga prioridad. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na may nagtatangkang nakawin ang iyong mga mahahalagang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamond necklace. Kapag nanaginip ka ng brilyanteng kwintas, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik sa karangyaan at kayamanan. Maaaring pakiramdam mo ay pinipigilan ka sa buhay at mas karapat-dapat ka kaysa sa mayroon ka. Ang panaginip ay maaari ding isang babala na maging maingat sa iyong pananalapi at huwag gumawa ng anumang pabigla-bigla na pagbili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamond earrings. Kapag nanaginip ka tungkol sa brilyanteng hikaw, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik para sa karangyaan at kayamanan. Ang diamante ay kumakatawan sa kadalisayan at kawalang kasalanan, habang ang mga hikaw ay sumisimbolo sa pagkababae at kagandahan. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang subconscious na pagnanais na mabigyan ng pansin at mga regalo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagsasabi sa iyo na tratuhin ang iyong sarili ng may higit na pangangalaga at paggalang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga diamante at ginto. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga diamante at ginto, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nananabik sa karangyaan at kayamanan. Maaaring nakaramdam ka ng inggit sa mga may mga maras maraming pera at ari-arian kaysa sa iyo. Ang panaginip ay maaari ring salamin ng iyong sariling materialistikong mga halaga. Bilang kahalili, ang mga diamante at ginto ay maaaring kumakatawan sa isang bagay na may malaking halaga sa iyo na sa tingin mo ay hindi maaabot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng diamond mula sa singsing mo. Ang panaginip na mawalan ng isang brilyante mula sa iyong singsing, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa o kawalan ng katiyakan tungkol sa iyong relasyon. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa iyong damdamin tungkol sa iyong sarili. Nag-aalala ka na hindi ka sapat para sa kung sino ka dati, o naiiwanan ka nila para sa mas mabuting tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapulot na mga diamante. Ang panaginip na makapulot ng mga diamante ay maaaring sumagisag sa paghahanap ng isang bagay na may malaking halaga o pagkamit ng tagumpay sa ilang bahagi ng iyong buhay. Ang mga diamante ay maaari ring kumakatawan sa mga katangian o aspeto ng iyong sarili na iyong pinahahalagahan at pinahahalagahan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang pan sa mga brilyante sa magaspang. Ibig sabihin ay isang bagay o isang taong may malaking potensyal ngunit hindi pa ganap na nabubuo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamond ring. Kapag nanaginip ka ng singsing na diamante, sumisimbolo ito ng pag-ibig, pangako at katapatan. Iminumungkahi nito na ikaw ay nasa isang relasyon na binuo sa isang matibay na pundasyon at mananatili sa pagsubok ng oras. Kung wala ka sa isang relasyon, ang singsing na diamante ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais na makahanap ng tunay na pag-ibig. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring salamin ng iyong sariling pangako at katapatan sa isang tao, sa isang bagay sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink diamond. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang kulay rosas na brilyante, ito ay nagmumungkahi na maaari kang makaramdam ng romantikong hilig. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay umiibig o iniisip ang tungkol sa taong mahal mo. Ang kulay rosas ay nauugnay sa romansa at kagandahan, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na ikaw ay lalong mabuti ang pakiramdam tungkol sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamond bracelet. Panaginip ng brilyantes na pulseras ay nangangahulugan na ikaw ay mayaman at maunlad. Ang brilyante na pulseras ay isang simbolo ng karangyaan at kasaganahan. At ito ay nagmumungkahi na ikaw ay kasalukuyang tinatamasa ang isang panahon ng magandang kapalaran. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na malapit ka na makatanggap ng windfall o ibang pang-uri ng financial windfall. Ano man ang sitwasyon, ang panaginip ay positibo at nangangahulugan ito na ikaw ay nasa mabuting kalagayan sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasuot ng diamond ring. Ang mga diamante ay nauugnay sa pag-ibig, kaya ang panaginip na magsuot ng singsing na diamante sa pangkalahatan ay sumasagisag sa pangako, maging ito man ay sa isang relasyon, isang dahilan o isang layunin. Ang singsing mismo ay isang tanda ng walang hanggang pag-ibig, kaya kung ikaw ay nasa isang nakatuong relasyon, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa iyong kaligayahan sa iyong kapareha. Kung ikaw ay single, ang panaginip ay maaaring pagpapakita sa iyo na ikaw ay handa na upang mahanap ang pag-ibig. Bilang kahalili, ang singsing na diamante ay maaari ding sumagisag ng isang bagay na may malaking halaga na mayroon ka sa iyong buhay, tulad ng iyong kalusugan, iyong mga talento o iyong mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mawalan ng diamond na hikaw. Kapag nanaginip kang mawalan ng hikaw na diamante, maaaring ito ay sumisimbolo na ikaw ay nakakaramdam ng insecure sa iyong relasyon o sa iyong katayuan sa mundo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nauugnay sa mga damdamin ng pagiging labis o pagkabalisa. Ang mga diamante ay maaaring kumakatawan sa kayamanan o katayuan na parehong maaaring mawala sa iyong panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagnanakaw ng mga diamante.
Ang panaginip na magnakaw ng mga diamante ay nangangahulugan na nakakaramdam ka ng kawalan ng katiyakan o pakiramdam mo na parang hindi ka kabilang. Ang mga diamante ay nagmumungkahi ng kasaganahan o kayamanan ng isang bagay na sa tingin mo ay hindi ka nararapat. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa isang bagay na gusto mo ngunit walang lakas ng loob na kunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa diamante sa iyong bibig. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga diamante sa iyong bibig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng sakim at pag-iimbot sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong mga iniisip at damdamin tungkol sa ibang tao. Maaaring sobra-sobra mo silang binibiro sa iyong mga panaginip o maaaring tinitignan mo sila ng may inggit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itim na brilyante. Ang panaginip ng isang itim na brilyante ay sumisimbolo ng isang bagay na may malaking halaga. Maaaring ito ay isang mahalagang tao o bagay sa iyong buhay na sa tingin mo ay mahalaga at nagkakahalaga ng pagprotekta. Bilang kahalili, ang itim na brilyante ay maaaring kumatawan sa iyong sariling mga nakatagong talento at potensyal. Ito ay isang paalala mula sa iyong subconscious na mayroon ka kung ano ang kinakailangan upang magtagumpay kahit na hindi mo ito napagtanto sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang diamond ring. Kapag nanaginip ka ng sirang singsing na brilyante, ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang relasyon o isang makabuluhang pangyayari sa buhay. Ang singsing ay kumakatawan din sa iyong mga pag-asa at pangarap. Kaya ang katotohanan na ito ay nasira ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkadismaya o pagkabigo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring magmungkahi na malapit ka ng makaranas ng isang malaking pagbabago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malaking singsing na brilyante. Kapag nanaginip ka ng isang malaking singsing na brilyante, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa kayamanan at tagumpay. Ang singsing ay kumakatawan sa lahat ng gusto mo sa buhay at ang laki ng brilyante ay nagpapahiwatig ng iyong antas ng ambisyon. Ang panaginip na ito ay maaari ding bigyang kahulugan ng literal. Ibig sabihin ay umaasa ka sa isang malaking financial windfall. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga brilyante ay maaaring sumagisag sa isang pagnanais para sa karangyaan, tagumpay o kapangyarihan. Maaari ring itong magmungkahi na ikaw ay nahihirapan o nasa ilalim ng presyon.